Sa iba pa ring balita, Animal Bite Treatment Center sa Cagayan, dinadagsa ng publiko. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Dinadagsa ngayon ng mga nagpapabakuna kontra rabies ang mga Animal Bite Center sa lalawigan ng Cagayan ayon sa datos ng Provincial Health Office.
Ayon kay Shamon De Yro, Rabies Coordinator ng PHO, maraming mamamayan ang nagiging mas mulat sa panganib ng rabies na pinapalala ng mga viral na video online. May mga pasyente rin ngayon lang nagpabakuna kahit matagal nang nakagat. Dagdag nito, umaabot sa 250 hanggang 300 na pasyente kada araw ng bakunahan ang pumupunta sa mga sentro dahil sa kagat o kalmot ng pusa at aso. Sa kabila ng pagdami ng nagpapabakuna, tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na sapat ang supply ng libreng bakuna sa lahat ng ABTC sa 12 district hospitals ng Cagayan, kabilang ang Calayan Island at Tuguegarao City. Tumaas rin ang bilang ng mga naitalang insidente ng kagat ng pusa na umabot sa 4,816 sa unang quarter ng 2025. Para kay De Yro, ito ay indikasyong lumalawak ang kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng agarang pagpapabakuna.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
IFM News.